Kahit anumang mga unos,
ang ating man pagdaanan,
May isa pa rin tayong ina
na handang yakapin tayo
nang mahigpit upang iparamdam
ang kanyang awa at pagmamahal para sa ating mga anak niya.
Ito'y kwento ko.
Ito'y kwento mo.
At kwento ng bawat Pilipino.
Ating damhin ang higpit ng yakap ng Mahal na Birhen ng Guadalupe dito sa likod ng mga yakap ng Tilma.
Muli tayong makakarinig ng mga kwentong magbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Sabay-sabay nating tunghayan ang kwento ng ating mga kapatid kung paano nila naramdaman ang yakap ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Guadalupe. Inihahandog ng Pambansang Dambana ng Mahal na Birhen ng Guadalupe ang pagbabahagi ng mga kwento ng pananampalataya, debosyon at pagmamahal. Sa likod ng mga yakap ng Tilma.
Ito ay matutunghayan kada linggo sa ganap na alas otso ng gabi sa ating Facebook at
Noong unang yugto ng Tilma, nasaksihan natin ang mga patotoo at kwento ng mga taong hinarap ang pagsubok ng pandemya. Bagamat sila ay natakot at nangamba, nanaig pa rin sa kanila ang pag-asa at pananampalataya. Sa pagpapatuloy ng ikalawang yugto ng ating programa, ating saksihan ang iba't ibang kwentong milagro sa patnubay ng Mahal na Birhen ng Guadalupe. Ito ang Sa Likod ng Mga Yakap ng Tilma.
Ang Birhen ng Guadalupe, nakita ko yung ngiti niya. At sa ngiti niyang yun, uh, natitiyak ko na sinasagot ng Diyos ang aking panalangin.
Pero para sa akin, ito ay totoo at nais ng mahal na Birhen.
Makapit tayo sa Panginoon. Uh, yun pong lahat ng bagay na yun, alam ko ay ma- malalampasan natin at tayo po ay babalik sa normal na sinasabi.
Alam ko, kahit saan ako pumunta, nandun siya lagi sa tabi ko lang.
Mahal na ina ang siyang tulay para po sa ating Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dave Vitor ang makakasama nyo sa bagong season ng Tilma. Hatid po namin sa inyo ang mga kwento at inspirasyon ng bawat deboto ng Mahal na Birhen ng Guadalupe. At para sa araw na ito ay espesyal ang ating bisita dahil katulad ko po ay kabataan pa lang ay namulat na siya bilang isang lingkod ng simbahan. At hanggang sa ngayon ay nananatili po siya bilang isang malakas na deboto ng ating dambana. Atin pong kilalanin ang kasalukuyan na Shrine Ministry Coordinator, walang iba kundi si Miss Buenafe Del Mundo o mas kilala natin na Ate Pe or Miss Pe. Hello ma'am! Welcome sa program po. So, kumusta po kayo ngayon, ma'am?
Mabuti naman, sa awa ng Diyos.
Ayun po. So, Saksi po ang ating simbahan sa, sa matagal nyo ng debosyon. So, paano po ba, ah, paano po ba kayo nagsimula bilang isang deboto ng National Shrine of Our Lady of Guadalupe?
Siguro pwede kong sabihin na nagsimula yon nung sumali ako sa Catholic Youth Organization one six six.
Mm.
Doon ko siya, uh, unang nakilala. At syempre, siguro pwede ko ring sabihin na noong ako ay naging guro ng Guadalupe Catholic School, mas lumalim ang pagkakakilala ko sa Mahal na Birhen ng Guadalupe.
So, yung Catholic, ah, Catholic Youth Organization ay isa pong organization na puno, ah, puro kabataan. So, ma'am, sa pagpasok nyo bilang isang kabataan, ano po yung, ah, ano po yung parang experience, unang experience nyo bilang miyembro ng organization na Catholic Youth Organization?
Marami kasing gawain noon eh, noong mga panahon na yon, sa pamumuno yon ni Monsignor Anatalio.
Ah, okay po.
Okay? Siya ay pro-youth, kaya napakaraming gawain. Lahat ng gawain sa simbahan, kasama kami.
Hmm.
Lalong-lalo na pag yung mahal na araw, <laughs> tapos yung simbang gabi. Kasi yung nung panahon na yon, ang C Y O kasi meron din siyang choir.
Ah, okay po.
Yun. Tapos meron din kasing, uh, arte o yung mga, uh, nag umaarte pag merong, uh, gospel interpretation.
Yung mga umaarte po sa ano. Mm.
Eh, ang mga ibang member din kasi ng C Y O ay, uh, nakikibahagi din doon. So, uh, yun lang mga gawaing pansimbahan ay, uh, doon ko higit na nakilala din yung sarili ko.
Yan. So, maganda talaga na kabataan pa lang, pa lang po tayo ay namumulat na tayo sa mga ganitong gawain. So, ah, sa ngayon, ma'am, ah, paano ba nananatili ang presensya sa inyo ng debosyon nyo sa Mahal na Birhen ng Guadalupe?
Mula nung nagsimula ako noong nineteen eighty hanggang ngayon, na twenty twenty-three na, parang hindi naputol yon. Mas lalo akong, uh, naging, uh, uh, aktibo. Kaya lang hindi naman ako ganung kaaktibo na in the sense na talagang makikita mo ako parate, di ba, sa simbahan.
Mm-mm.
Maraming mga pagkakataon na nasa likod lang ako, pero patuloy yan. So sabi ko nga sa'yo, mula noong nineteen eighty hanggang ngayon, naandyan pa rin ako.
Mm.
Uh, mas maraming bahagi ng buhay ko pagkatapos kong maging youth, napunta naman ako sa education.
Mm.
Kasi bilang isang guro, uh, parang nandoon din naman ako, no? So volunteer catechist din ako. At meron ding mga sitwasyon na sa gawaing pangpolitika at simbahan ang P P C R V. At ngayon nga, ang aking bagong, uh, uh, gawain na pinamumunuan ay ang, kagaya ng nabanggit mo kanina, ay yung Shrine Ministry.
So, yun nga, ma'am, ah, part na kayo ng Shrine Ministry. So, paano nyo naman nakilala ang ating Inang Guadalupe mula sa kanyang presensya sa pamamagitan ng kanyang tilma?
Ah, sa Tilma kasi merong ano yan eh, kasi meron akong sarili kong Tilma.
Mm.
Ah, sabihin na natin, so hindi lang bago pa akong maging Shrine Ministry Coordinator, meron na talaga akong Tilma. Yung Tilma na yon, naniniwala ako na marami nang niyakap si Our Lady doon na gumaling.
Opo.
Sa katunayan, pag halimbawang meron akong alam na merong may sakit, ah, pinapahiram ko yon. Ang hindi na nila kailangan na humiram eh, ino-offer ko na. Yung iba naman talagang humihiram. Kaya yung tilma ko, ano yun, nakarating na yun sa iba't ibang bahagi ng, hindi naman siguro kalayuan sa Pilipinas, ito lang sa Luzon. Kasi gusto ko rin maranasan din nila ang yakap ni Our Lady. Tapos yung sinasabi mong Shrine Ministry, ah, ngayon lang ako nakasama dun sa Dalaw Maria.
Mm.
Nung ako ay naging Shrine Ministry Coordinator, doon ko lang, ah, naranasan yung pagpunta sa ibang mga parokya. Kasi yung mga nakaraan, oo, ako ay deboto ni Our Lady, pero hindi ako nakakasama dun sa Dalaw Maria, yung pagpunta nila sa iba't ibang mga lugar, iba't ibang parokya. Kasi noong mga panahon na yon, ako ay busy pa bilang guro. Pero ngayon na ako ay retired na, mas maraming oras para sa simbahan. Kaya ako'y natutuwa noong unang pagsali ko, pagsama ko dun sa Dalaw Maria. At yaan ay patuloy natin gagawin hanggang kaya ng ating katawan.
Tama po. So, parte rin ako ng <laughs> Dalaw ni Maria, ma'am. No? I- Iba talaga yung experience pag kasama ka doon.
Oo. Mm.
So, yung, alam mo yung pagiging deboto mo, parang mas lumalakas pag ah, ah, nakikita mo yung tuwa ng mga tao na sinasalubong ang mahal na Birhen.
Mm.
So, marami po sa atin ng hinahangad talaga ang mabuting plano sa atin ng mahal na Birhen. So, paano nyo ba, ba- paano nyo po ba tinanggap yung kay, ah, tinanggap yung kanyang mabubuting hangad para sa atin? Paano nyo nakita ang kanyang himala? Sa paanong paraan, ma'am?
Okay. Ako, pwede kong sabihin na yung buong buhay ko nung nakilala ko siya, lahat ng bagay na nangyayari sa buhay ko, ina-attribute ko yan kay Our Lady. Noong nagkasakit ang nanay ko, yung tatay ko, hanggang sila ay, uh, sumakabilang buhay, lahat ng nangyari yon, uh, kasama ko siya. Yun ang aking pakiramdam talaga. Kahit na yung nagkasakit yung brother-in-law ko, kasi very serious yung sakit niya. Pina-, pinapalagay ko sa sister ko yung Tilma.
Hmm.
Kasi nga mabigat yung ano yan, nagkaroon siya ng, ah, brain operation. At ang, sa akin naman, yung personal ko, nagkaroon ako ng surgery noong nine, ah, twenty fourteen. Ah, palagay ko din, at ako'y naniniwala na talagang si Mama Mary ay kasama ko. Kasi ang sabi ng doktor, pangit daw yung nakita eh. Nakita sa akin eh.
Hmm.
Pero nung nag-biopsy, wala naman.
Maganda yung uh, naging resulta at mabilis din ang aking paggaling. At ako'y naniniwala na, kasi di ba alam naman natin na si Mama Mary buntis yan, di ba?
Yes po.
So yung kanyang um, uh, ribbon na black, uh, ibig sabihin niyan, hindi lang si Mama Mary yung yumayakap sa akin. Okay? Noong nilalagay yung tilma, pag may mga karamdaman, ibig sabihin si Jesus ay kasama. So dalawa, ang anak at saka yung nanay, kasamang yumayakap sa'yo sa tuwinang meron tayong payakap ng tilma.
Yan, okay. So, yan ma'am. So, napakinggan natin ang mga na-experience ni Ma'am Pe sa pamamagitan ng yakap ng Tilma. Sa ating pagbabalik, makakasama pa natin si Miss Pe dito lang sa likod ng mga yakap ng Tilma.